Happy birthday, Tatay Ram! Ay, yes.
Mami, wait lang. May, may request si Tech June.
Okay.
Pero isusulat nyo rin yung sagot.
Okay.
Kung meron kayong ibibigay na regalo kay Tatay Ram,
Oh!
ano yun?
Ah, sige, sige, sige.
It could be material or immaterial things. Pakisulat po sa inyong papel.
Yes, kahit hindi material.
Susulat din ba ako?
Para kumbaga way na rin natin to para i-ano natin kay Tatay Ram yung ano natin sa kanya.
Lolo. <laughs>
Yung gusto natin, kung bakit yon ang gusto natin ibigay ni gift.
Oo. Kasi ayun naman talaga tumatanggap ni Tatay Ram ng gift, kung material man yan. Pero, if given a chance, ano yung gusto nyong ibigay, material man yan or hindi. Okay?
Ano yung pakiulit?
Kung meron kang ibibigay na regalo kay Tatay Ram, ano yon?
Isang regalo.
Pwedeng material o hindi material. At uh, paraan na lang din, din natin to para marinig ni Tatay Ram kung ano yung nasa sa puso ninyo. Baka gusto niyo magregalo ng house and lot. Hindi niyo lang maibigay dahil wala pang budget.
Ako, Ben. Ben.
Pero at least nalalaman niya na nag-iisip pala tayo ng ganun.
Ben. May pinaghahandaan pala.
It's the thought that counts. So kahit wala pa siya, at least, di ba, nakita lang niya. Sa, unahin ko na si Ate Janet para magpaliwanag na siya. Pagmamahal sa kanya.
Mm, thank you, ate.
O, lapit ka, Ate Janet. Paki, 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 ano, ano yung ibibigay mong regalo sa kanya?
Mm. Uh, dahil dyan, sasamahan na ni Mayor Jolly. Ano ang ibibigay mo?
Mayor Jolly, tayo na.
Masahe.
Massage. Dito, dito, dito.
Massage! Tayo, massage, massage.
So, ang sinulat niya, massage.
Uh, pa paano, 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 paano?
Kasi, massage kasi, bakit masahe?
Kasi para maramdaman yung pagod, yung...
Nahugot na.
Yung everyday na, everyday, kasi lalo na, lalo sa nag-mission.
Wala na. Ikaw na next? Oh, sige, si Tito mo. Ah, wait lang, ayun na, malapit ka naman.
Marami tayo minsan sa ano, dahil sobrang sipag niya magtumulong sa iba. Eh, yan ang ano ko, uh, may, may opinion na uh, ma-relax siya, gano'n.
Naisip mo.
Guminawa yung katawan niya.
Oh, nakikita ko ang brief.
Bago matulog, mga limang oras na massage.
Oh, sige!
Ah, pwede, pwede.
Oh.
Challenge accepted. Challenge accepted.
Yes po. Yes po.
Mayor Jolly.
Nung nasa Manila, yung ginaganyan-ganyan ko yan.
Ah?
Yes po.
Okay, thank you, Mayor Jolly.
Wow. Si Nanay Carmen.
Kuya Luis. Hindi, pa isa-isa na. Kuya Luis, ikaw, ano ang...
Sumingit ka na kay nanay mo.
Napaano yung mukha mo? <laughs> O, dito, dito. Kuya Luis, ilapit mo kay Tatay Ram. Ano yung sinulat mo sa iyong papel?
Ano po, Bible. Ano, it symbolize uh, the love of God.
So, Bible ang ibibigay mong regalo.
Personal Bible.
Ayun, Bible. Kasi, Bible kasi,
If there's if there's one thing that you wanna give your dad, what is it?
it symbolizes the love of God.
Okay, sasamahan na ni Dave. Madalawa na sila. Ah, Dave, ano?
Okay, Kuya Dave, ikaw, ano naman?
Ano po?
Ang dami.
Hindi po, good grades po tsaka makapagtapos po ng pag-aaral.
Ooh.
Napakagandang regalo.
Oh! At dahil dyan ay...
Good grades at makapagtapos sa pag-aaral.
A- Asan ang kiss? Asan ang kiss and hug? Okay? Okay. Isusunod ko na si Ate Jack. Na, ikaw na muna. Oh, para, antayin nyo na si nanay nyo dyan. Okay.
Dinrawingan po ni Ben Ben.
Okay. Nay.
Si Nanay Jack, ano kaya ang isinulat?
Love, syempre.
Uy, pakita nga ng love. Yeah! Pakita ng love.
Bubuhatin daw po ni nanay si tatay. Ha? Bubuhatin daw po.
<laughs> Okay, next.
Buhat. So, pagmamahal.
Yes, pagmamahal. Okay, next. Uh, balik na tayo.
Oh, sino na, uh, Kuya Ryan?
Wala na ako. Alis ako. Safe ako. Balik lang ako.
Ba't ganun? Namumula yung ano mo, parang hindi ako sanay.
Hindi.
Kasi dito nilagay yung...
Request niya sa lips.
Yung regalo mo! Yung regalo mo!
So, ano unang prayer and?
Ah, sige, as usual prayer niyo is uh, prayer for uh, strength and good health.
Ah, at may literal.
Ah, kasi mana pa dati sa ano eh.
May literal na regalo po pala.
Si Ben Ben ah.
Ano daw, good for the heart daw.
Ay,
Ah, okay.
Only.
yeah, you can give that. It will be the last, okay? I'll give it. You don't erase it.
Thank you. Mm. Maganda pa.
Ate Rizal?
Hirap kasi bigyan ng regalo, kaya ganun.
Good health.
Kaya nga yung sabi ko,
Okay, wait, wait, wait. Sabi siya, Nico. It's your turn last, okay? Wait lang.
What turn?
No, no.
Thank you.
Tita, what turn?
Thank you.
May heart to.
Okay. Tita Sexy.
Happy birthday lang to after nito sa pwede ka na.
A Jace is love, joy.
Hey, Tita, what turn?
Yan, yan, yan daw. Oh! Umiiyak pa ata.
Crying pa ata.
Hindi, daddy, tinanong niya sa akin, ano daw ba yon? In English, what is it? Gusto niya rin sumagot.
Oh, kasi hindi niyo sinama sa ano.
Oo.
Siyempre, Tita Sexy, come over. Ang haba ata.
one week kang magbabakasyon sa Japan.
<laughs> Kung ah, kung meron Japan.
Tapos,
Pero hindi ka magbablog doon. Magpa-family bonding lang kayo. And of course, good health dapat.
Oh. Lapit na lang si Kuya Ram kay tatay tsaka Inda.
Book na yan! Okay.
Eh, hindi. Pagpaplanuhan pa lang.
Hindi.
Ako, ako na lang yung magpapla.
Tita Jo, sponsor mo daw ba? Sabi ni Kuya Steve.
Hindi! Ano lang naman to? Dream ano lang naman.
Oo nga.
Ah.
Pwede naman totohanin na to.
Thank you, Tita.
Oo. Bakit rin? Pwede naman totohanin. Next, Atatang, lapit, tsaka sinda.
Lalapitan ko na lang si Inda.
Ay, sige, tama, tama. Mm. Kiss and hug at pagmamahal.
Ah, sus. Ayun.
Why is there still more?
No, no, no.
Si Tatang naman.
Huh, Tita?
Wait.
There's still more?
We're just gonna sing.
Oh, I thought there was more.
Four, five forty-five.
Oras.
I thought there was more.
Later, we're gonna have it again.
Ikaw na lang din ulit mag-adjust.
Steve! La- la- lipat, lapit ka na lang din kay tito mo.
Pagmamahal na tunay.
Na tunay. Hug and kiss.
Hug and kiss.
Pa kuya, pakikonekta. Pakikonekta.
Pam, Sa sarili.
Hey, bigay niyo na po sa akin.
ten K. Ha?
No, hindi. Ako yung magbibigay sa'yo.
Dapat nga, ano kung anong edad kayo sa gagawin ko.
Kuya Bri, ano kaya ang uh, naisulat ni Kuya Bri?
Ayun na kay, ano na, uh, Dave.
Thank you. Ano to?
Thank you.
Ah, sa gift. Thank you, gift. Ah. Thank you, gift.
Si Steve D pa?
Siyempre, si Steve. Thank you, Kuya Bri.
Sa ngayon po ay peace and happy.
Oo. Dave, asa na?
No.
Okay, maraming maraming salamat.
Yay!
Ay, sorry, sorry.
Yung pangarap ko.
Ah, pangarap.
Asa na?
Anong naramdaman ni Tatay Ram sa mga tinanggap mo mga...
Ano? Thank you sa ating Diyos. Happiness. Masaya.
Happy birthday! Param, pam, pam! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Wish po muna.
Up! Wish mo na.
Ah, ano ba?
Magpakikiblow na rin si Abby, ha?
Baka hindi ko maisip yung wish ko eh. Mamaya kausapin ko siya. Okay.
Oh. Yeah, palakpakan naman!
Pagkanta rin natin si Abby. Kanta naman para kay Abby kasi birthday ni Abby nung six.
Oo nga pala.
Okay? One, two, three, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, yung candle pa, hindi.
Mahirap, mahirap eh. Mahirap.
Ah, ganun ba?
Oh, kunwari na lang, kunwari blow. Kunwari blow.
Yay!
Okay, ito naman para kay Ate Jeng. Okay. Happy birthday to you.
Happy birthday to you! Okay, kunwari si Steve yung mag-blow-blow. Ay, si, ay, si, pwede si Tata si Steve. Ah, si Lola na lang, si Lola na lang.
Nagano na si Inda eh.
Sorry naman.
Yay! Pray na.
So, happy birthday kay una kay Tita Janet, nauna na po sila nag-celebrate noong February three. Tapos si Tatay Ram noong February five, si Abby po February six, at today po ang aming pong pretty Ate Jen. Happy birthday!
Pray, pray.
Happy birthday!
Prayer.
Okay. Okay. Pray for your Tatay.
Okay. I, I will hold this. Okay.
Let's bow our heads and close our eyes. Lord God, we thank you for um, my tatay's birthday, and please give him the strength and the support. And we thank you for the food that you have given us, and um, all the excitement and joy. And Lord God, we thank you for um, everything. And in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen.
Kain na na!
No, I want to roll.
Practice. Practice mo ngayon. Paalam ka muna. Tatay Ram, paalam ka.
Paalam ka na.
Kailangan po ako ng church.
Hindi mo nakakain.
Sige po, pagbalik na lang po.
Okay, sige, ingat kayo.
Pa-practice pati si Kuya Luis.
Okay, ingat, ingat.
So, yan. Bembeng! Hi, Bembeng!
Is- Dito pala, is. Dito pala, is. Mm, Thank you. Thank you.
Ay, sorry, sorry.
Stand mo na lang.
Oo. Hindi, ano ko ng mga messages.
Mm, okay.
So, ayan, uh, Mayor, Mayor Jolly.
Yan.
Ayan, i-grab ko na itong chance para mag-message kay Tatay Ram.
Ah. Ayan, yo, sana ang wish ni Kajali sa kay TechRam, siyempre, ah, sana lagi ingatan yung sarili niya pagka nagmi-mission, ah, malayo sa anumang kapahamakan. Lalo na minsan siya yung nagda-drive always, if, ah, ano, all day. Sana God, ah, I pray my brother TechRam, ah, gabayan mo siya.
Ayan, kaya kasi I love you, TechRam. Ayan. Tsaka salamat po sa mga sumusuporta at nagtitiwala po sa, sa aking kapatid na TechRam. Kaya mabuhay po kayo lahat. Ayan. At kayo, sana nasa mabuti po kayo talaga.
Thank you, Mayor Jody.
Thank you
Thank you, Mayor. Mayor, salamat po.
Thank you po.
Thank you po. Ay, ito na po, nagsisimula na po ang giyera. Nagkakagulo na ho. Ayun na po. Pansit. Meron po tayong suman. Ito, nakasarado pa. Meron tayong samot-saring uh, chicken. Meron tayong Shanghai, pang Sharon, kaTechRam. Para po sa inyo to, kaTechRam. Mm. Wait lang.
Ay, hindi ito ina-open.
Hmm. Binubuhan ako ni ano ni Nilamtam.
Ganito din?
Hmm.
Sorry naman. Naunahan ako, kaTechRam.
Thank you. Ay, sige, bye.
Bye-bye. No? No daw. Sarap kaTechRam? Ah, biringhi po pala. Mm, napakasarap na ito, kaTechRam. Ah. Tinidor. kaTechRam, may papatikim ko po sa inyo ang... Ito, ito, ito.
Guys, may sauce ha, may sauce.
Sabi pala guys. Napakasarap.
At ito yung mga pambata, oh, pwede ito pambata.
Daddy!
Rice na dito ang rice dito.
Titigtay mo na lang.
Taan dito yung supreme cheese mo. Ito yan.
Hi, Bobby. Hmm? Sumi? Yes, thank you.
Ay, sorry, anong gusto mo pa?
Hmm. Kuya Bri? Message kay Kuya Ryan. Ay, kay, kay birthday boy.
Happy birthday.
Ano lang yan? Ano atay?
Good health.
Good health. Ganun lang po talaga, kaTechRam. Tipid-tipid lang tayo.
Ang aking magandang ate. Ay, ma ate.
Yon, happy happy birthday sa kay uh, TechRam, si Ate Jane, uh, nasa Amerika. Ingat po kayo dyan. Ito po, kain po tayo. Happy happy birthday. Love you. Mwah.
Thank you, Sweet Mary. Aking magandang nanay. Busy busy.
<clears throat> Happy birthday. Sana bigyan tayo ng mahabang buhay nila.
Parang magkamukha tayong dan.
Yung mga tita from Hong
Mm. Magkamukha po kami, oh. No.
Oo nga, no. Kulang na ng balbas yun na.
Mm. Lagyan ko kaya kay Balbas.
Kuya, Tito Jun, gusto kong ano, si, uh, gusto kong pasalamatan lahat ng titas from Hong Kong na nagpadala ng mga regalo.
Mm.
Thank you, thank you. Nakakay Nanay Jack eh.
Kay Tita,
Tita Jo, pasalamatan ko yung mga pangalan nung nag-abot ng ano, ng regalo.
Tita Ann, kay Tita Nelia. Yung mga nagpaabot. Sila Tita Loretta, si Tita Yams, si Tita um, Eva, si si Tita Jo.
Tita Jovelyn, Tita Ann, Tita Lita, Lemmy.
Oo, silang lahat tay. Si Tita Lemmy. Ayan, yung mga nagpadala tayo sa
Basta lahat po ng mga titas kasi ano, baka may makalimutan akong ano, maraming, hindi, Tito John, grabe yung love and support.
Apo, nakalimutan ko na eh. Baka ma- ma- magtampo.
Mm.
Tignan mo, kita mo, nagpunta si Tita, Tita Sexy, Tito Geraldo, nagbakasyon, honeymoon, tapos todo suporta sila sa kanila.
Binantayan sila.
Kaya mga titas, thank you sa love and support, mga kaTechRam.
Kaya,
Thank you.
Tatay Ram, kain ka naman.
Mm.
Ayun, sabay, sabay mo siya, Ram. Tatay Ram. Dito po sa lamesa na to, nagkakagulo na rin, uh, Kuya Ryan.
Mm.
Ayan po.
Teka, hindi ko pa pala nabati si Kuya Ramil mismo.
Mm-hmm. Yes.
Yan. Happy birthday, Kuya Ramil. Um, yun, um, gaya nga nasabi natin, eh, praying for good health and more years.
Mm-hmm.
And patuloy kang samahan ni Lord sa mga mission mo. Yan. Uh, protektahan ka niya sa mga uh, anumang mga uh, hindi magandang ano doon, uh, elemento.
Elemento.
So yun, si Lord ang bahalang magbalik ng blessing sa iyo.
Mm.
So yun, God bless.
Mm. Thank you. Thank you.
Happy birthday ulit.
Thank you, Kuya Ryan. Nanay Norma, birthday message to birthday girl, boy, birthday boy.
Yan, si Nanay.
Birthday boy, TechRam, happy birthday. Many more birthdays to come, many more hundred to eat. God bless you.
<laughs> Tama. Ay, siyempre si Angela, birthday kay Tatay Ram.
Happy birthday, Tatay Ram. Mag-iingat po kayo palagi. I love you po.
Ayun, napakasarap. Si Angela.
At si Abby? Ayun. Masarap ba yung food? Ayun. Si Nanay Carmen nakabati na kanina. Ay, Ate Pat, Ate Pat. Di pa nakabati.
Happy birthday, Ramil. Ingat palagi. God bless.
Thank you, ate.
Ayan. My Summer. Summer, greet to Tatay Ram.
I'm too busy to eat.
Are you greet Tita?
Happy birthday.
I love you.
I love you, Mama Chuchu.
Mama Chuchu.